Maayong hapon mga ka-EMCOR, mga kadato. Kung nagplano ka nga magkuha sa ato ang mga appliances diri sa EMCOR, yes, available gihapon ang atoang eighty-eight pesos nga down payment since November ah, one to thirty until now December two, nagpadayon pagyapon nato ang down payment taman sa December thirty-one. So unsa pa may imong gihulat mga ka-EMCOR, pag-avail na sa ato ang mga appliances diri sa EMCOR sama sa ato ang mga T Vs, washing, R F, aircon, mga cellphones and mga gadgets, and also naa pod tay mga laptop and motors. So kung gusto kag ma-avail sa ato ang mga motors, pwede na kayo siya i-home credit mga ka-EMCOR. So unsa pa man gihulat, kung naa kay bonus karon mga ka-EMCOR, nakadawat kasi mong thirteen month, pagkuha na og mga appliances diri sa EMCOR nga available ang atuang eighty-eight pesos nga down payment. Oh, good news mga ka-EMCOR, kita-kita ta ugma pohon dito sa Tagoloan. Natay karaban dito sa Tagoloan mga ka-EMCOR. So pwede kayo mo mag-apply dito sa Tagoloan. So naa mo ang mga appliances dito, natay mga furnitures, mga appliances ug mga motors ug bao-bao. So unsa pa may mong gihulat mga Tagoloanon, adto na mo ug bisita na mo dito sa amoang caravan sa Tagoloan.